For today's video, gagawa tayo ng itlog na pula. Ayan. Ibabad muna natin sa ginawa nating putik na may asin. Kalahati na to, di ba? Dito lang, ganyan. Okay na to. Ayan, ganito lang magawa ng itlog na pula. Ibababad natin siya sa ano, sa putik. Tapos iiwan natin siya sa sulok. Ibabalot muna pala siya sa putik. Ayan, ito na. Ito. Ayan, lagay na natin. Pangalawa. Tapos iiwan natin siya sa sulok ng 10 to 15 days para makain. Ayan guys, i-update ko kayo kung mahinog na to. Bye-bye!